Yan mga ka-farmers, update lang ako sa ating kamote. I-update ko lang. Ito na, mahaba na. Simula na pagtanim ko ay maiksi pa. Ngayon mahaba na. Ah, ganito lang ang pag, ah, pag sobrang haba na ang kamote, ah, ganito lang gagawin nyo para ang laman pumukus lang sa isang sa isang ano niya, puno. Iikot nyo lang pag ganari. Yan. Ayusin nyo muna ang lupa ganyan para mano siya, pumatong sa ibabaw. Ganito lang mga ka-farmers. Ah, kayo ba'y na ano? Ayan, ganyan lang. Ganyan. Tapos ganyan. Ang gagawin nyo ay tatabunan nyo na ng lupa. Ganyan pagtatanim ng kamote. Para ang laman, dyan lang pumunta. Andyan ang mga laman. Hindi nalalayo. Pupokus siya dyan. Kaso mga ka-farmers, ah, talagang pag ikaw lang mag-isa, may matatagalan ka. Ah, talagang ganito talaga ang ano, kailangan may tiyaga ka. Itatabon mo lang sa ganyan, no? Tabunan mo lang yung katawan niya uli. Tabunan mo lang para mag-focus na siya dyan dyan. Diyan na siya pumukos.